Mga 6 na itlog, pwede na to mga ka-all goods. Imagine mo, 6 na itlog. Isang kainan ko lang yan. High blood na kung high blood. Hindi naman ako high blood mga ka-all.
Sadyang malakas lang talaga ako sa itlog. Hindi rin naman ako nagtitipid sa pagkain.
Meron naman akong stock dito, yung noodles. Yan kasi yung mga pangmadali ang luto mga ka-all goods. Okay na yan. Talo-talo na yan, di ba mga ka-all goods? Tara, itlog tayo. Itlog ko yan! Itlog ko yan!
Saka na natin pag-usapan yung mga agency-agency na yan ulit, mga ka-all goods. Medyo nakakawindang lang eh. Tsaka nakaka-stress yan. Pero pag-uusapan ulit natin yung mga susunod na araw. Pero ngayon, gagawa muna ako ng memory ko dito sa Poland. Kasi hindi naman natin masasabi na habang buhay, nandito tayo sa Poland, nandito tayo sa Europe. Gumawa tayo ng alaala. At least, may maiiwan tayong memory sa ibang bansa. Oh, iyako! Ang hirap tumayo. Tara, itlog. Mga ka-all goods. Mga kaitlog! Tara, mga kaitlog. Ang fog ngayong umaga. Para ka lang nasa Baguio. Ay, nasa Baguio. Ay, nasa Baguio. Oh. Hindi, actually mga ka-all goods, naglilinis talaga ako ng bintana ko. Katatapos ko lang din magsaing. Pero yung ulam ko, itlog. Yung itlog ko nandito sa ilalim ng kama ko, mga ka-all goods. Ayaw ko kasing ilabas eh. Kulit lang, no? Nasa ilalim ng kama ko talaga.
Hindi, actually mga ka-all goods, naglinis kasi ako ng kwarto ko. Makalat pa nga eh. Yan, naglaban na ako ng blanket ko. May sinalang pa akong bedsheet. Nadudugyutan na kasi ako sa area to eh, mga ka-all goods. Kaya, ayan, pinunas-punasan ko siya. Actually, medyo nag-iitim-itim na nga eh. Baka mapagalitan ako ng may-ari ng flat. Although, nagbabayad naman ako. Nagmo-moist kasi mga ka-all goods dahil sa heater. Ayan, nagmo-moist siya. Pero, sinampayan ko ng bonnet ko kasi nilabhan ko to nung kahapon. Ayan, eh, medyo nadudugyot na ako sa areang to. Ayan, katatapos ko lang kasi mag-edit mga ka-all goods. Ayan. Kaya, after ko mag-edit, ito, linis na. Op, huwag kayong magtaka kung bakit may lighter ako dito. Ang lighter ko na yan mga ka-all goods, mga naiwan yan ng guest. Tapos, kinuha ko lang siya.
Ayan. Para pang sindi ko dito sa kandila ko. Sa natin. Ayan. Kaysa naman itapon ko, nanghihinayang ako ng itapon. Kaya inuwi ko na lang siya. Pero ito, mga ka-all goods, binili ko talaga to para dito. Itong tatlo, mga naiwan ng gas yan. Hindi ako nagyoyosi ah. Ganda kasi ng view dito sa totoo lang mga all goods. Oops, yung neighbor ko, sumilip. Ayan siya. Tumitingin pa rito. Okay na yun, mga all goods. Hi neighbor. Nag-i-smoke pa siya. Tignan natin yung nilalabhan ko. Malapit na matapos. Spin na lang naman to eh. Okay. 1 minute na lang. Buti na lang wala nang tulog. Wala nang tulog dito sa flat namin. Mga gising na sila. Yun lang kasi ang kagandahan dito, mga ka-all goods. Pag ibang lahi yung mga kaplat mo, wala silang pakialam. Basta huwag ka lang magsisigaw. Okay na to. Spin ko na lang siya. Sa mga kaplat ko. Dahil ibang lahi yung mga kaplat ko, mga ka-all goods, hindi ka nila sisitahin. Basta, wala kang ginagawang masama. Yun ang ayaw na ayaw ng ibang lahi, yung pinapakialaman mo sila. Yan, medyo na-adapt ko na rin mga ka-all goods. Habang tumatagal ako. As long na wala kang ginagawa sa kanila, hindi mo sila pinapakialaman, hindi ka nag-iingay, bahala ka kung anong gawin mo sa buhay mo. Basta yung privacy nila, privacy nila. Tsaka hindi kami masyadong nag-uusap dito. Actually, yung mga ka-plat ko nga, kahit matatagal ko nang kasama, halos wala talaga akong kilala sa name nila. Sa mukha, ayun. Pag nagkakasalubong sa daan, kakaway lang, tatango lang, ganun lang. Pero yung kasi makikipag-conversation ka ng matagal sa kanila, ayun, wala, ayaw, hindi masyado. Ayun. Tsaka yung iba, hindi masyado marunong mag-English. Ayun. Kaya, hindi kayo masyado nag-uusap. Tsaka, ayoko rin masyado mag-English, dumudugo ilong ko. <laughs>
Itlog ko yan, itlog ko yan. Dito, bola. Ang bola ay tumatalbog, ang itlog ay kumakalog. Itlog ko yan, itlog ko yan. Itlog. Mga 6 na itlog. Pwede na to, no?
Pero masarap yan, mga ka-all goods.
Parang masarap.
Habang kumakain ako, nagkukwento tayo, no?
Actually mga all goods, malakas talaga ako sa kanin, pati sa ulam. Ayan. Biro mo, 6 na itlog yan. Tapos, isang gatang. Oh, more. Ayan. Isa't kalahating gatang. Sakto yan. Ubos yan. Tara, kain muna ako mga all goods. First batch ng kanin at saka ulam. Ayan. Tara, talo-talo na yan mga all goods. Kain tayo.